Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging, mas, uh, palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Uh, at sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, kung na po kayo magtubiling, pindutin ng subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at mananatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot sa taong hiniga po sa rat ng buhay ng um, ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At bago po ang lahat ay ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat ay uh, sana po ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. Po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na po ay yung uh, ang pangalawang poder po ng pitong anghel po. Uh, sana po abang-abangan nyo po, uh, i-share ko na rin po yung pangalawa, tapos yung pangatlo, uh, i-share ko po sa ibang kon po. Uh, sana po maunawaan po ninyo na kon po. Uh, ang pangalawang poder po ang i-share ko po ngayon araw na to para makakuha nyo po. Abang-abangan nyo na lang po susunod na kon po. Hanggang pitong anghel po ito, ang, hanggang pitong poder po ito. Uh, ipapalog para marami po kayong malalaman po na ang kahulugan po ng pitong anghel ay napakabisa po at napakaswerte sa buhay pong mayroon kayo nito at gagabayan po kayo sa pang-araw-araw po. Ayan po. I-screenshot nyo lang po agad para kon po. Eh, ipapaliwanag ko po. Ang pangalawang poder po, ang aura ng uh, ng mga espiritu at ang ng mga tao po. Sa mga taga-langit ay maliwanag at malamig, maganda, maluningning at bughaw po. Ang ibig sabihin po ng madilaw po, uh, matalino po. Ang rosas, mangingibig. Ang pula, galit. Ang karnati, kriminal po. Yan po.
At ibang-ibang mga tudalisa ng mga espiritu dumating pagharap at makikipag-usap sa mga tao. Si San Mateo po ay I, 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 A, U, I, A, U. Sa silangan po ay is, kung tawagin po sa silangan is. Ang simbolo ng anghel, uh, simbolo ng anghel, tubig, sirena, at sa mga pinanganak na kulay puti, kung dumating ay maulan po. Yan po. Uh, si San Marcos po, uh, A I U, sa kanluran, Wis. Simbolo, leon, apoy, duwende. At sa mga espiritu na kulay pula kung dumating ay mainit ang panahon ng imperial, masungit ang panahon at malalaganapan ang mga ulap ng langit po. Sa likod po, likod po. Si San Juan po, uh, Abi, sa Hilaga, North, simbolo agila, hangin, kapre. At sa mga ama, kulay asul kung dumating ay mahangin at maturalisang ito. Oh. Si San Lucas, Iwa, sa Timog, South, simbolo baka, lupa, matanda, sa punso. At sa mga ina ay kulay itim kung dumating at malamig sa katawan. Yan po. Ito po yung panalangin poder ng uh, uh, pangalawang anghel po na si Kon po. Uh, narito po ang orasyon po ng pangalawang poder ng Evangelistam qui Christi Evangelium per quator mundi parti divulga rent ipsis suis maritis it paisipus pai praisibus hactim potestatim aeterno isto it as omnimus ominus uh, Christo uh, Christianorum parvus as iudim uh, Domino nostro Jesu Christi obtini mi it purgari it pili. Amen po. Angeli Christam qui Christi Evangelium per quatur mundi parti divulgarin ipsis suis maritis et praesibus hactim potestatem aeterno isto et as ominous Christi Christianorum parvus as iudem Domini nostro Jesu Christi obtini me et purgari et pili. Amen. Yan po. At ipon niyo sa dibdib po ninyo. Yan po ang poder ng pangalawang anghel po na bininyagan po. Screenshot nyo po para makon po. At isusunod ko po yung pangatlo kong sa susunod pong mga upload ko po. Sana po pakisubaybayan po ng Hiwaga ng Pangasinan na marami po akong ipagkakaloob po sa inyo dito. Marami pa, marami pang marami pa na magagamit po niyo sa pang-araw-araw na mga panggamutan at lahat mga bagay-bagay po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sishare ko po lahat po sa inyo. At shoutout po sa inyo lahat na, na taga-subaybay po ng Hiwaga ng Pangasinan. Tatanungin ko pong utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo. Uh, kung wala kayo ay wala po ako dito sa uh, YouTube na uh, ginawa ko pong channel. Wala po ako dito kung wala po kayo na tumutulong po sa akin. Napaka malaking kayamanan sa langit sa pagtulong niyo po sa akin. Maraming salamat po. Balik po natin sa una para may screen sa inyo po. Para maunawaan po niyo. Ito po yung pangalawang poder. Ayan po. Screenshot nyo po. Uh, Yan po, sana po maunawaan po ninyo. At iikon ko po sa likod para makopya nyo. Ito po.
Screenshot nyo lang po. Pasensya na po kayo kung kung po. Kayo na po ang maghusga at bahala po sa panonood po ninyo. Kahit hindi po ako marunong kung mag-edit, napakabisa po yung mga ina-upload ko po sa inyo. Salamat po sa mga nag napakapandar po ng orasyon na aking binabahagi po. Maraming salamat sa inyo. May puso po kayong busila kaya napaandar nyo po yung mga orasyon na binabahagi ko po. Sana po kayo lahat po na nakakapanood ng aking uh, YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po mapaandar nyo po lahat para po kayo. Basta taos puso po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan at na humingi ng gabay at maglinis po kayo sa sarili sa araw-araw. Kung nagkukuan po kayo, um, naglilinis po kayo, dapat usalin niyo po yung Anima Christi po. O kung may upload po din dyan ako po kung Tagalog, uh, kung kwan po kasi yung Tagalog po medyo mahaba po yun. Kung sa Anima Christi po ay ma madali lang po yung Anima Christi. Salin ko po yung Anima Christi para marinig niyo po. Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguis Christi, Priissimi Christi, Purissima Mundami, Sudorborto Christi, Isima uh, Sperare Adti. Mm, sana po ay yung kung na po yung kung minsan po ay uh, maganda rin po yung Tagalog, uh, yung usalin para pag nasanay po kayo sa mga Latin po ay uh, kung po dapat po ay magpursige po kayo na mag masiting nais po na matuto po sa lahat po para di po kayo basta-basta masusupil po ng mga kasamaan, mga masamang espiritu uh, na uh, kung po sa inyo, hindi po sila basta-basta po kung po hindi po kayo basta-basta masusupil po kahit ano pong kanila. <clears throat> I kon po, sana po ay unawaan nyo lamang po. Uh, Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguis Christi, Purissimi Christi, Purissima Mundami, Adolburtus Christi, Virgissimi Sanami, Passio Pissima Comportami, O Bone Jesus Christi, intra vulnera tua, abscondimi non permitas, separare ad ti, austi maligno, divino min hora mortis vocami, junior ad ti ponimi gestati, at cam angelis archangelis tuis, nandimti impernita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, Isus, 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 Corpus Christi, ato peccato igusum, Jerusalem, Versadate, Labami, Salvami, Sator Aripo, Tinit Peritas, Salvami. Amen. Yun lamang po ang usalan nyo po kung Anima Christi po. Uh, sinsya na po kayo kasi may uh, medyo anakan po. Uh, inano ko lamang po, inahulog po yung uh, sinampay dito po sa uh, taas po, kaya nahulog po sa kung naman po ilalaban naman po yan. Kaya sinsya na po kayo kung naudlot po yung kon ko po. I-screenshot nyo lamang po. Uh, basta Anima Christi po, o, po para medyo ma kon po. Pag nasanay po kayo sa Latin, parang kung lamang po, parang Tagalog lamang po yan. Hmm. Yung Anima Christi. Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami, Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguis Christi, Purissimi Christi, Purissima Mundamis, Dolbortus Christi, Isima comportami, O boni Jesus Christi Demi, intra vulnera tua, abscondimi, non permita separare ad ti, austi maligno, divino min hora mortis vocami, juvenal ad ti, ponimi gestati at cam, angelis archangelis tuis, nantimti imperpinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, Isus, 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 Isus. Corpus Christi, ato peccato igusum, Jerusalem, Barsadet, Labami, Salvami, Sator Aripo, Tinit Pirotas, Salvami. Amen. Tapos iipon nyo sa dibdib po ninyo. May in-upload na po ko diyang Anima Christi po na in-upload ko po. Kaso may naghahanap po sa akin ng Anima Christi talaga po na hindi po nila nahanap po. Dapat po mag uh, magtiyaga po kayo mag ungkat-ungkat po ng mga in-upload ko po. Uh, na mga kwan po. Marami na po yun, kaya ungkat-ungkatin nyo lamang po at makikita nyo pong Anima Christi po doon na in-upload ko po. Pati Tagalog mayroon din po akong in-upload po. Uh, maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.